Sa bakbakan ng militar at mga rebeldeng grupo sa bayan ng Pilar Abra noong nakaraang linggo, tiniyak ng 501st Infantry Brigade ng Philippine Army ang pagiging bukas palad nito para sa mga susukong miyembro ng Kilusang Larangang Gerilya North Abra.
Ina-advocate nilang cause nila had been going on for 50 years now and wala naman, hindi naman nag-prosper. So, why not give a chance dito sa government efforts natin, particularly with this yung mga development na nangyayari because of the ELCAC.
Sa huling tala ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, aabot na lang sa 1,567 na miyembro ng mga Communist Terrorist Group sa buong bansa ang natitira noong 2023. Kasabay ng pagpapatupad ng NTF-ELCAC ng E-CLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program, nais din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipatupad na ang Amnesty Program sa mga susukong mga rebelde. Ang Amnesty Program ay pagbibigay ng pardon sa mga sumukong rebelde mula sa kasong rebelyon at iba pang krimeng nagawa nila laban sa pamahalaan. Para maipatupad ito, kailangan munang magkaroon ng Local Amnesty Board ang kada rehiyon sa buong bansa, bagay na tinututukan na ng grupo.
Initially, mayroon ng 1,500 applicants from the CPP-NPA. Iyon ay ipoprocess kapag ma-finalize na yung IRR.
More or less 17, no, 17 local amnesty board in different regions. Ito yung mag-poproseso at mag-a-assess kung either yung ina-apply na amnesty will be eligible or not.
Pero kasabay nito, tinututukan pa rin ng NTF-ELCAC ang pagbuwag sa natitirang 11 weakened fronts ng CPP-NPA sa iba't ibang bahagi ng bansa.
The PNP and the armed forces will work closer because some areas na cleared na will have to be handled by the Philippine National Police as the armed forces transition into the external defense mode. But there will always be tasking for the armed forces of the Philippines all the way because it's part of the NTF-ELCAC.
Nagbigay tayo ng mga targets sa mga units natin. Kaya't kung mapapansin po ninyo, ay halos every day ay nagkakaroon po tayo ng mga armed encounters. No? Not just between the armed forces of the Philippines and the members of the New People's Army, but also with the local terrorist groups. So we launched an expansive and intensive military operations against all of these threat groups.
Noong nakaraang linggo lang, idinaos ang ikalimang Execom meeting ng NTF-ELCAC sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dito ipinaalala ng Pangulo ang pagtupad sa mga proyektong magpapaunlad sa mga lugar na apektado ng insurhensya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.